Huwag kang maingay. Hiwaga, sindak, gabi. Huwag kang tatakbo. Dito sa dilim, sila'y buhay.
Magandang gabi mga kahiwaga at sindak. Ang kwentong ito ay mula sa isang taxi driver na nakaranas ng isang kababalaghan na hinding-hindi niya malilimutan. Akala niya ay ordinaryong biyahe lang sa hating gabi. Hindi niya alam, aswang na pala ang kanyang pasahero. Ang ating sender ay si Ramon, forty-three years old, taxi driver mula sa Quezon City. Tara, umpisahan na natin ang kanyang kwento. Alas dose na ng hating gabi noong araw na yun. Nag-aabang pa rin ako ng pasahero sa Cubao. Medyo matumal at pas ang pasada, kaya kahit dis oras na ng gabi, pilit ko pa rin pinupuno ang boundary ko. Bigla na lang, may babaeng lumapit sa kotse ko. Maputi, mahaba ang buhok, nakasuot ng puting dress, pero hindi ko maaninag masyado ang mukha dahil nakayuko siya. Kuya, pa-drop off po sa San Mateo. Dadaan lang tayo sa may Marikina High. Medyo nagdududa ako kasi bihira ang mga pasaherong babae na sumasakay mag-isa sa ganoong oras. Pero sa isip-isip ko, pasa- pasahero pa rin yan, sayang ang kita. Habang bumabiyahe kami, tahimik lang siya sa likod. Hindi siya gumagalaw, parang tuod. Napapatingin ako paminsan-minsan sa rearview mirror, pero laging nakayuko ang ulo niya. Tinanong ko siya kung okay lang siya, pero hindi siya sumasagot. Parang hindi ako naririnig. Pagsapit namin sa gilid ng Marikina Heights, bigla siyang nagsalita. Kuya, paki-off ang ilaw sa loob. Maliwanag masyado. Nang i-off ko ang ilaw, bigla akong kinilabutan sa rearview mirror. Napansin kong wala siyang refleksyon. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang o pagod na ako. Pero paglingon ko saglit, nakita ko ang maputla niyang mukha. Pula ang kanyang mga mata at mahahaba ang mga kuko. Bigla akong natakot. Gusto ko nang huminto at tumakbo palabas ng kotse. Pero parang naparalisa ang katawan ko. Ramdam kong may malamig na hangin sa loob ng sasakyan kahit naka-off ang aircon.
"Malapit na tayo," bulong niya. Pero ang boses niya, hindi na boses ng babae, malalim at parang hayop. Pagtapat namin sa isang masukal na bahagi ng daan, sinabi niya, "Dito na lang ako, kuya. Salamat." Pagkababa niya, tumakbo agad ako papalayo. Pero nang lingunin ko ang salamin, wala na siya sa likod. Ang mas nakakatakot, wala rin akong narinig na pagbukas o pagsara ng pinto. Kinabukasan, ikinuwento ko sa kapwa ko driver. Isa sa kanila ang nagsabi, "Diyan banda sa Marikina Heights, may kwento tungkol sa babaeng aswang na sumasakay sa mga taksi. Parang mangkutkot ng lakas ng loob ng tao. Kung natakot ka, ibig sabihin, kinain niya ang takot mo para maging mas malakas siya." Simula noon, hindi na ako bumibiyahe pagpatak ng hating gabi. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong nakakakilabot. Baka ikaw na ang susunod na makasakay sa isang kwento ng sindak. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Sana huwag kayong magsawang makinig. Mag-ingat po kayong lahat. And God bless us all.